Unang cake sa bagong bahay. Talagang struggle is real. This is full fondant. Medyo nahirapan tayo dahil masyadong moist ang kapaligiran. Sumabay pa ang napakalakas na ulan. Kaya panoorin niyo po.
So, dito naman sa ganache, as usual, gumamit tayo dito ng water chocolate ganache. So, one hundred or one kilogram na dark chocolate, then one cup of hot water. So, hahalo-haluin nyo lang yan until maging smooth. Then, i-leave for at least one hour to two hours sa kanyo gagamitin hanggang mag-set siya.
Oh, suwabe ang kanyang takbo kasi mahina ang kuryente dito. O, diba? Ayos ka talaga, crap.
Oh, saan ka dyan? Kasi itong aking crops ay isang speed na lang to, high. Pero dito, <laughs> nag-medium siya. Diba? Kaya, kasundo niya dito. Kasi di ko alam kung saan ako pupwesto.
Hmm. Diba? <laughs> I have here cold water. Konti lang. Ayan. Kaunti-unti lang. Ubusin natin itong one half cup.
So, ayun na nga guys, nakaraos tayo sa paggawa natin ng whip it. Pero dito naman tayo sa paggaganache ng ating cake. So, gumawa ko ng whip it kasi yun ang magiging filling natin dito sa ating cake. Dito sa paggawa ng uh, ganache, okay naman. Kaya lang ang pag-set ng ganache talagang struggle talaga. Kasi okay, sinabi ko moist, <laughs> pero ang mainit siya. So, ibig sabihin, matagal mag-set ang ganache. So, ang ginawa ko, dahil wala kami pang fridge, ang ginawa ko is, habang isang lagay, <laughs> siguro mga thirty minutes bago ko naman lalagyan ng susunod na ganache. Ganon talaga ang struggle kasi nga, walang ref, walang A C. Pero kung may ref sana, madali lang. Kaso nga, eh wala. So, ganun ang nangyari dito sa ating ganache. Halos gumawa na ako ng ibang gawain dito sa bahay, hindi pa siya nagsiset. So, medyo talagang nahirapan tayo dito. So, ang dahilan niyan, dahil nga mainit, tapos wala tayong fridge. Pero, tuloy ang laban. So, ito na yung ating cake bago natin lagyan ng ganache. Siyempre, nilagyan ko siya ng sago straw para pampatibay naman dahil ibibiyahe nga natin ito from Dito sa Cavite to Manila. After nga niya, naglagay na tayo ng ganache at kung makikita nyo dito, talagang ang ganache natin hindi pa siya perfect na pagkagawa, pero okay lang naman. So ganyan ang naging nangyari. So habang nilalagay ko yan, hindi siya nagsiset ng agad-agad kahit sobrang nipis ang nilagay ko. So ang ginawa ko, ayan, hinihinto ko siguro mga ilang minuto, halos umabot ng isang oras bago naman ako mag-a-apply ng panibagong layer ng ganache. So talagang tsatsagain mo lang talaga. Yan ang sinasabi kong patience is a <laughs> virtue. Pero nakuha naman, nakuha naman. So ayan, tuloy-tuloy lang. Ganyan nga ang pag-ganache natin. Yan. At gumamit nga ako dito ng ating scraper na mataas kasi mataas naman ang cake. At actually, hindi ko mahanap yung iba ko pang scraper.
So, ayan guys, wait na lang tayo hanggang mag-dry yan. At least, natapos din. Kaya, patient is the key. Is a virtue.
At ito na ulit ang struggle, ang ating fondant na sobrang lagkit. Diba? Pinakita ko sa ibang video na talagang dito sa paggawa ng fondant dahil nga medyo yellowish na ang ating marshmallow. So, ibig sabihin, talaga pag ginawa mo siyang fondant ay sobrang lagkit. At ginawa ko is bain-marie nga ang ginamit ko. So, talagang medyo talagang mahirap talaga. Pero nakaraos naman at nakikita nyo nga ngayon, fondant na siya, di ba? So, ayan, kinulayan ko ng kulay blue. And then, isa sa factor kung bakit malambot ang fondant is yung surroundings. Kasi nga, moist ang surroundings dahil galing sa ulan. So, ayun.
So, ayan guys, sa wakas, nag-dry din ang ating chocolate. Siyempre, magda-dry naman talaga yan in time. So, ayan. Iba-brush ko lang siya ng water kasi ko-cover na natin siya ng fondant. Water na lang ilalagay ko. Pwede din shortening ha, depende sa trip mo. Water ang trip ko ngayon. <laughs> Chocolate.
So, ganyan nga ang ating ganache. So, nag-set din naman siya at water nga ang nilagay ko, hindi shortening. So, ayun, okay naman siya, tumigas naman. At ito nga yung fondant natin na medyo malagkit. So, pag ganyan talaga, need nyong lagyan ng tylose. Ngayon, ako wala akong nilagay na tylose dahil wala akong tylose. Pero, na-recover naman natin kasi gumamit lang ako ng cornstarch para hindi siya mag magdikit-dikit. Pero yan, talagang medyo madikit talaga guys kasi nga yung panahon, masyadong maulan. Talaga dapat talaga naka-air condition ang inyong working place. Ngayon kaya Dahil nga hindi naka-air condition, so talaga mahirapan tayo. Pero nakikita nyo may mga flaws tayo sa baba. Don't worry kasi meron naman tayo dyan design.
Well, natapos ka din sa wakas.
At katulad nga niyan.
Medyo struggle kasi bago tayo dito sa lugar na to. So, ang masasabi ko, pag fondant na ganito ka-moist ang lugar, mahirap talaga kaya kailangan air condition ang room nyo. So, tapos ang lakas, lakas pa ng ulan kagabi. Pero so far, nakasurvive ang ating fondant. Yung ginawa ko, sabi ko sa inyong malagkit, ayan na. Pag hinawakan mo yan, hindi naman siya dumidikit, pero parang medyo moist, something ganon. So, mahirap siyang i-work, pero tiyaga-tiyaga lang. So, natapos na. Eto na, happy birthday, Isabella. Thank you so much sa nag-order. Alam mo na kung sino ka. Ang aking very loyal client. Thank you from Cavite to Manila. See you soon. Bye!
So sa dami nga nakikita ko sa, sa Facebook na nag-photoshoot uh, sila doon sa may mga tinanim o kaya sa mga green-green dyan. So naging pangarap ko din yan. Sabi ko one day gusto ko talaga mapicturean din ang cake ko na may mga green-green na <laughs> background. At ito na nga.
Yan, biyaheng Manila na. Ayan. Oh.
Diya ko yang hindi takpan kasi gusto ko ngang tumiga sa air condition. So safe naman yan.